Torque drive niya, talagang bolt on lang, 0.5 mm. Ewan ko bakit 0.5 to. Ngayon, papasagarin natin to.
Iba na yung arangkada.
Nag-iba na?
Stock pipe, mag-iba yung performance.
Tuloy-tuloy pa rin pala mga kalogs yung pag-PMS dito sa RRJR. Kung maalala nyo nga mga kalogs, noong nakaraan dito tayo nagpa-PMS. Ito kasi yung PMS na talaga naman napakasulit. Yan, safe naman yung mga wirings dahil maayos nilang nililinis. Pulido rin kasi sila kung magtrabaho dito. Napakadali din mahanap, i-type mo lang sa map yung 506 Boni Avenue, Mandaluyong City.
Ipapatono ko lang po kasi parang nadidelay yung arangkada niya. Hindi ko na hit yung speed ng RS8 ko.
Ayun, kakalasin natin yung CVT ni Seth. Papatono daw niya kasi nakukulangan siya. Torque drive niya, talagang bolt on lang. I-adjust yung sa standard. Kaya ito, gagano'n, lilipat natin siya sa 45 degree na tono ng torque drive. Ngayon, yung CVT kasi ni Sir, yung nakalagay sa kanya is 0.5 mm. Ewan ko bakit 0.5 nilagay nila. Nipis, sobra. Ngayon, yung lalagay tayo ngayon ng 2 mm washer. Ito based sa pagtotono ko to ha. Sa panggilid kasi ito yung hinahanap niya, 2 mm. Mas magandang manakbo dito sa kanya, ang 2 mm. Siyempre, RS8 pa rin yung pulley na gamit natin pagdating sa Yamaha. Ito, ngayon papasagarin natin to. Nagkabit tayo sa kanya ng combination ng 10-11. Kasi yung last time na combi niya is 9-12, medyo malayo. Ito, pina 10-11, medyo mas malapit to. Yan, wala naman siyang pagpag yan. Kita, 2 mm washer yan pero walang pagpag oh. Ah.
<laughs> Oo nga, maganda naka-pipe.
Papatesting natin sa kanya ngayon.
Oo, pa-testing natin. Ano? Ano?
Iba na yung arangkada.
Nag-iba na? <laughs> Sayang stock eh, no? Stock pipe eh.
Stock pipe, mag-iba yung performance. Stock, ay yung pipe niya.
Oo, mag ano. Maniwala ka sa akin.
Kasi hingang-hinga yung
Nag-iba na? Malabo. <laughs> Ayop. Tingnan mo idol, ma-response.